Tahimik rito talaga sa court, oh. Ayan mga kajunjun, oh. Ayan si Diwata, oh. Ay si Diwata mga kajunjun. Ayan mga kajunjun, oh. Wala, wala pa ilaw. Ilang araw na. <laughs> Ilang araw na wala pa ilaw. Yan mga kajunjun, oh. Bilya. Ah, Bilya one.
Buong.
Yan mga kajunjun. Walang ilaw.
Pag nag-video ka, dahan-dahan mo yan.
Walang ilaw ang cover court.
Dahan-dahan.
Bakit? Anong nangyari, kajunjun? Ay, nako.
Walang ilaw poste.
Hmm. Si Ate Diwata, oh. Yee. Galit ng jowa yan.
Uy! Buang!
<laughs> Nagalit ka ng jowa. <laughs>
Buang ka, John.
Yan, oh. Dilim.
Mali ka mag...
Ah, dilim. Yan mga kajunjun.